Isa ka bang empleyado ngayon at sumasahod ka ng twenty thousand per month at sa palagay mo hindi pa rin enough kasi ubos sa necessities, sa needs and wants sa family mo at hindi ka nakasavings kasi nga sa mahalin na bilihin ngayon dito sa Pinas? Well, kung isa lang yung source of income mo, meron akong alam para madagdagan yan gamit ang social media accounts mo. Ang gagawin mo lang ngayon, maging connected ka lang sa sistema namin para magawa mo na kumita gamit ang Facebook and ang TikTok mo. And good news kasi pwede po ito para sa lahat kahit merong trabaho, tambay, estudyante, or kahit nasa bahay lang, isa kang housewife ngayon or retired ka na, pwedeng pwede mo itong gawin as long as willing ka lang matuto. At ang kailangan lang, dapat lang merong cellphone, stable internet connection, and mostly eighteen years old and above ka. Kaya kung ikaw ngayon gusto mong kumita ng additional twenty to fifty thousand per month gamit ang online, maging connected ka lang sa sistema namin. Ang kailangan mo lang na gawin ngayon, makapasok po sa aming free webinar workshop para po malaman mo paano makastart. Kaya see you!